Ikaw ba'y nagtatrabaho o gustong magtrabaho sa book publishing industry at nais pagyamanin o linangin pa ang iyong talento? Pwede kang sumalang sa mga training ng Book Institute of the Philippines. Ang Book Institute of the Philippines ay isa sa mga pangunahing programa ng National Book Development Board o NBDB na kauna-unahang naitatag bilang training ground para sa mga book industry professional sa Pilipinas. Kabilang sa mga topic sa seminar o workshop na iniaalok ng Book Institute of the Philippines ay tungkol sa writing, editing, international marketing, right selling, at artificial intelligence na itinuturo ng mga veteranong local at international book industry professionals. Paano nga ba makasali sa mga workshop o seminar ng Book Institute of the Philippines? I-follow ang social media pages ng NBDB at aming partner na Book Development Association of the Philippines o BDAP para sa anunsyo ng mga kursong bubuksan at maaaring salihan. Para naman sa mga nakarehistro na sa NBDB, makatatanggap din kayo ng update sa pamamagitan ng email. Para sa karagdagang impormasyon, mag-email sa bookinstitute@books.gov.ph at i-follow kami sa aming social media channels.